Nag-muse naman ako sa sarili namin barangay, guys. Hindi man nanalo, pero yan, solid naman ang aming samahan yan. Calle Onse ang tawag sa aming street, guys. Dahil yan sa papa ko, kasi nung lasing daw si papa, yun daw sinisigaw niya. Ayan, habang pumaparada kami, speed music nga. Ayan, sakay kami kay Kuya Dino kotse. Ayun, kaya Calle Onse, isa sinisigaw ni Papa ay, "Ako ang hari ng Calle Onse." Sabi ng tiyuhin ko ay, "Pati 12, iyo na." Ayan, oh, kasama ko pati mga bata, si Ate Sam, mga pinsan ko, ayan, aura-aura lang akes dyan. Kakakulay nga lang pala ng buhok ko dyan. Oh, yan ang performance ko, panoorin nyo na lang.
Magandang hapon, Barangay Palma. My name is Dianne Cielo Arida, representing Calle Once.
Guys, by the way, isama ko na rin dito yung pagrampa ko sa pinagtrabahuhan ko sa Resort CX. Ayun, nakuha ako sa first screening, yung sa finals, hindi na, mali ata yung nasuot kong damit. Pero, ayun, ito din pala, nag-muse nga rin pala ako sa bayan namin. Ayun. Wala namang performance doon. Ito na lang ang panoorin nyo, yung sa pagrampa ko sa BPO company na pinagtrabahuhan ko. Pakmaka.
Ay, biglang tumawa. <laughs>